Isang mongoloid na leader ng Iglesia ng Diablo. Ha? Huwag mo akong tatakutin, diputa ka. Alam ko mayaman ka, uulitin ko. Pero hindi isang mongoloid na katulad mo ang sisindak sa akin, demonyo ka. Kahit isang milyon pa yung mga tao mong mahanap sa akin para patayin ako. Bakit sa, sa tingin mo ba? Basta-basta na lang ako didi pa, sasaluhin yung bala kung ano man. Lalaban kami. Pero sisiguraduhin ko sa iyo na mas marami. Ah, bago nila ako matumba, pinaghandaan na namin yan eh. Di ba? Na doon ka pa lang sa malayo, baka naliligo ka na ng iba't ibang uri ng pasabog. Ha? Gagamitin mo yung batas, di puta ka. Kayo nga dapat ang makulong eh, dahil sa dami na ng mga pari na pinapatay ninyo, sa dami ng mga ministrong pinapatay ninyo, sa dami ng mga pananakot ninyo sa mga taong walang kalaban-laban sa inyo, mga demonyo kayo. Pero dahil nga mayaman kayo, walang magawa ang gobyerno. Takot ang hustisya. Takot si ganito, takot ang pulis, takot ang N B I, takot ang ano. Kasi mayaman. Yan lang ang, yan lang pinagkaiba natin. At yan ang sistema sa bansang ito. Pag mayaman, hindi napapansin yung kasalanan.
Buti nabanggit niya yan <laughs> kasi yan yung ano niya ngayon, eh, amo niya ngayon yan, eh, 'di ba? Ginagawa nila 'pag mayaman, um, absuelto sa kaso, 'di ba, Epipanio? Kapag mayaman at kakampi sa politiko, absuelto, labas sa kulungan. O anong nangyari Epipanio kay De Lima, 'di ba? Labas sa kulungan. Anong nangyari kay Espinosa? Labas, absuelto sa mga kaso. Anong nangyari kay, ah, Mabilog? Absuelto ulit. Binigyan pa ng ano, clemency kapalit ng pag paninira, 'di ba? Sa mga Duterte. Katulad mo, binayaran ka para ka lang manira, 'di ba? Para, para ka sa mayayaman, 'di ba? Yung amo mo mayaman. Kaya ganyan ka na lang kalakas loob magsalita. Pero yung sinasabi mong pagbabanta sa mga individual, hindi yan sinasabi, ginagawa. Kasi ang totoong matapang, hindi na kailangan ipalangala, ipangalandakan dito sa, dyan sa vlog mo, yung mga plano mo, ginagawa yan. Pero kasi puro kasi hangin ang lumalabas sa ilong mo. Kaya mainit lagi ang ulo mo eh, kasi limited ang mga, ang mga ads mo sa YouTube channel mo. Why? Meron bang magpo-promote sa channel mo sa mga ads kung, kung puro pagmumura ang mga pinagsasabi mo? Diba hindi ka ipopromote sa ads? Yung ads roll mo dyan ay ano, limited. Dahil wala namang magpo-promote na community sa YouTube na ganyan ang mga salita mo, puro pagmumura ng malulutong. Anong matututunan dyan ng mga kabataan? Aber, Kaya isinasama mo sa ma sa kaya ang init ng ulo mo, pinapadaan mo sa social media. Parang hindi mo na tinantanan talaga itong grupo na tinitira mo. Dahil sa views ka kumikita pero sa ads, mukhang limitado ang ads mo dahil again and again hindi ka ipo-promote sa ads ng community ng Google at YouTube kung ganyan ang mga tirada mo sa sa social media mo. Ang tapang talaga, ah, pero hanggang salita lang.
Patayin, gusto agad patahimikin. Ganon. Pag mahirap, kahit walang kasalanan, sige. Dahil gusto ng mayaman na, na patahimikin ito, gustong gawa ng mga isyu, ayun, kikilos ang batas. Pero pag mayaman ang may kasalanan, yung batas tameme.
Oh, oh, it's happening. It's happening. Mister ano, Epifanio, anong nangyari sa P C S O? Meron bang nanagot? Meron bang nanagot sa P C S O na ang daming panalo? 'Di ba puro mayayaman kasi ang mga nasa likod ng P C S O? Diyan sa amo mo. Hmm. Yun lang yun. Ikaw din ang nag-vlog sa sarili mong mga amo. Ikaw din ang nagsiwalat sa mga ginagawa ng mga amo mo. 'Di ba, Epipanio? Swak talaga sa pinagsasabi mo yung nangyayari ngayon sa gobyerno, 'di ba? Hmm, tam-, buti naman ikaw din ang alam mo ang nangyayari.
Tama? Yan ang nangyayari.
Hmm, tama, tama ka talaga. Hindi ka nagkamali. Yun ang nangyayari ngayon, 'di ba? Kapag mahirap, wala, ah, kulong agad, 'di ba? Contempt agad. Pero pag mayaman, hindi na ko-contempt, lalo na kapag kalahi nyo. Mga nasa ano, ah, mga buwaya.
At yan ang katotohanan. Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, hindi po tayo ha, magpapatalo sa iglesia ng Diablo.
Pataas na ng pataas yung ano mo, yung maskara mo, Epipanio, hab-, halos takpan mo na yung mata mo para sa hindi ka makilala.
Kaya
Pati nga yung mata mo, ano na eh, contact lens. Hindi na siya tunay, oh. Tutukan nyo guys, i-zoom nyo. Hindi na, hindi na yan tunay na mata ni Epipanio. Oh, gumamit na ito ng ano, contact lens para hindi siya makilala. Tutukan nyo guys. Hindi na siya, hindi na siya ang, ah, Epipanio na ano, siyempre hinahunting ng batas kaya kailangan mo magpalit ng anyo.
dito sa ating mga kasama, kaibigan, maraming salamat din sa inyong patuloy na pagsuporta.
Hmm.
Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.
Mm-hmm. Wala na, wala na itong patutunguhan. Ang galit niya sa ano, sukdulan. Ang galit niya sa mundong ito, sukdulan na. Kasi wala na siya maikutan. Ganon ang mga taong na-corner na, yung wala ka ng, ah, yung limitado na yung galawan mo. Ah, masakit ang ulo mo, wala ka ng maisip na maayos, kasi siyempre stress ka, eh. Iba din kasi yung nasa ano ka, eh, nasa malayang pagkilos ka kasi mal- maaliwalas yung kaisipan mo. Pero kung katulad niyan na nagtatago ka, ah, makipot na yung ano mo, yung daan daanan mo, yung makipot na lang yung ginagalawan mo, ang katumbas niyan ay sakit sa ulo. Kaya ang gagawin mo is mag-aamok ka, kaya lang sa social media. 'Di ba doon mo lahat ibubuntong ang galit mo. Katulad niyan, kung, ah, nagsasabi siya na dadanak ang mga alam na natin kung anong dadanak. Pero hindi niya 'yan gagawin kasi panakot lang 'yan. Panakot lang. Well, kung gawin man niya 'yan, hindi pa rin tayo ang may, ah, accountability, siya pa rin 'yan ang may accountability pagdating ng panahon. Hindi man makuha ng mga taong tinitira niya o pinapatumba niya yung hustisya dito sa lupa, meron tayong paghukom na walang makakaligtas. Lahat tayo ay haharap sa judgment. Kaya bahala ka sa buhay mo, Epipanio. Ah, kung gusto mo pa talagang mabago yung ano mo, patutunguhan mo sa next life after this, lagi ko sinasabi na hindi pa huli ang lahat para magbago. At walang bayad, libre ang magbago, libre ang magbalik loob, libre ang mamuhay ng mapayapa na wala kang kinamumuhian, 'di ba? Ewan ko ba sa'yo kung laha bakit lahat ay puro masa puro masama ang sinasambit mo sa bibig mo, wala nang mabuti kasi iba na ang nagdidikta sa'yo, hindi na hindi na 'yan sa kabutihan kundi pa ano na, lubog ka na sa kasamaan. Kaya bahala ka sa buhay mo kung ayaw mo magbago, basta laging nagpapaalala ang kapwa mo na baguhin mo yung pananaw mo sa buhay para sa mga anak mo, para malaya kang nakakapamasyal. Ipapasyal mo ang anak mo sa parke, sa mga malls. Sarap kaya mamuhay ng ganyan na kahit wala tayong pera, nagwi-window shopping lang tayo sa mall kasama ang mga anak. Pero paano mo gagawin 'yan na nagtatago ka, 'di ba? Iba ka ri- iba kasi, eh, iba talaga yung malaya kang kumikilos na wala kang kina- wala kang, ah, pag-aalinlangan na may sumusunod na mga batas sa'yo o may sumusunod na mga otoridad sa'yo. Dahil malinis ka, eh, wala kang kinatatakutan dahil alam mong wala kang kasalanan. Pero kasi may kasalanan ka, kaya yung init ng ulo mo sa pamilya mo, sa mga, ah, nasa paligid mo, dito mo sa social media ipinapa- Isinisiwalat. Para kunyari wala kang pinagdadaanan, para itago mo yung totoong nangyayari sa buhay mo. Pero actually, yung mga taong ganito, ito yung mga taong hindi masaya sa buhay. Why? Kasi kung masaya ka, hindi ka diyan magwawalwal sa social media ng walang kabuluhan, yung walang magandang influence, walang magandang, ah, le- moral lesson na mai na matututunan ng mga, ah, mga kabataan. Pero kasi hindi ka masaya kaya idadamay mo yung mga inosenteng tao na, ah, lalo na yung mga kabataan, mga inosenteng mga young generation na makakanood sa vlog mo na ang akala totoo ang mga pinagsasamo sabi mo at ah, na ang akala ng mga bata na tama na sundin yung ginagawa mo. Ah, nilalason mo yung mga kaisipan ng mga, ah, mga ka yung lalo na yung may kahinaan pagdating sa pag-handle ng mga problema. Kaya minsan ang nangyayari is napupunta sa pag-aamok kasi hindi nila nakakayanan. Pero itong tapang na ipinapakita mo sa social media, hindi yan ang totoong matapang. Noon pa man sinabi ko na yan, na hindi yan ang totoong matapang kasi ang totoong matapang hindi nagmamaskara at lumalantad, hindi nagtatago sa bundok. 'Di ba? Pero kasi hindi ka totoong matapang kaya ang ginagawa mo is, ah, nandyan ka sa masikip mong mundo ngayon. Anyway, maraming salamat and, ah, I am always praying na mabago pa rin ang ano mo, pananaw mo sa buhay at yung prinsipyo mo na yan. Hindi yan ang prinsipyo na dapat para sa isang tatay na tatayo sa kanyang pamilya. Dapat hindi yan ang iiwanan mong legacy sa mga anak mo. So maraming salamat po and I'll see you again on our next video. Bye for now.